Mga kayayo, time check is alas singko singkwenta y siyete hapon. Ito po yung bahay ng kaibigan ko na binabantayan ko ngayon kasi linggo. Si uwian ng mga trabahante. Yan, pinagawa yan. Slab sa taas yan. Slab yan. Yan. Yan dyan, mag-second floor siya dyan. May abang na siya dyan. Second floor. Tapos yan dyan. Ito, mula doon sa kanto na yon, ang kanto na yon, dito pa ganun dito, babakbakin niyang dingding para buong sala, agad na doon sa may gilid ng kalsada. Extension na. Magkaroon ng kwarto dito sa baba. Magkaroon ng kwarto dyan. Kaya maraming tambak ng gamit. Ito po yung kanilang kusina. Yan. Kusina nila yan. At aalis na rin po kasi siya Lunes si ano, best friend ko si Badit sa, sa ano na Dubai. Oh, siya nila. Yan. Mga gamit oh. Ang daming package dyan, mga damit. Doon niya ka ano yun. Naka slab. Slab sa taas. Yan, puro kahoy pa to dito. Tambak pa. Wala tao dito ngayon, linggo. Yung street ng China. San Marino, Salawag. So, pagdating nila mga alas sais y media siguro. Alis na rin ako, uwi na ako ng bahay. May kapalit na ako rito.
Tambak pa. Tambak pa sila mga kayayo. Ay, nako. So dito na lamang po at ay lubat ng aking battery. Thank you and God bless. Lubat na po. Naglubat na siya. Bye-bye. God bless you all.